Magandang pong hapon mga idol. Ganito po kahirap ang aming hanap buhay mga idol. Oh. Tingnan mo mga idol. Oh. Nagtago lang ako mga idol. Oh. No, ganito kahirap po. Pero kahit ganito mga idol, masarap kumain ng pinaghirapan namin.
Larga!
Kahit mahirap. Tingnan mo mga idol. Oh. Napakahirap talaga. Kumita ng pera. So okay lang, tinitiis po namin. Napakadulas pa po ng ano po, napakadulas pa po ng kahoy po na hinawakan namin. Ito kami ngayon, oh, ito ako ngayon <laughs> mga idol. Nag ano ko, nag bablog ako mga idol. Nagtago lang ako kasi nagbibideo ako.
Anak ka ng pre! Ala!
Ito mga idol. Oh.
Ay, yawan!
Napakahirap ng buhay namin mga idol. Pero kung ganito lang sana tayo nagtutulungan, talagang napaka-okay po mga idol. Tingnan niyo mga idol. Oh. Oh. Napakabigat yan mga idol. Oh. Talagang napakabigat. Tinitiis lang para makabili po ng bigas sa pamilya po.
Dini ha? Larga!
Hindi po mga idol. Talagang napakabigat. Para lang maiangat sa taas.
Putang eh!
Hindi mga idol. Oh. Oh, hindi basta-basta po. Hindi nga ako nakatulong kasi nag-video po ako mga idol. Mga idol. Oh. Nandun pa mga idol. Oh.
Patay, patay, patay! Patay na!
Na talagang napakahirap ng buhay namin dito mga idol.
Hangad ang ilong mo.
Para lang makabili po ng bigas mga idol at saka ulam. Ganito ang buhay, hanap, hanap buhay po namin mga idol. O, dyan mga idol. Oh. Mag-isa lang siya, kahit mabigat, tinitiis. Para lang po sa pamilya po, makabili ng bigas at saka ulam.
Maula! Bata pa na siya! Bata pa! Samot ng muda ko na na!
Tingnan lang po niyo mga idol. Oh.
Tara, dose anyos!
Kinakaya.
Da!
Kahit mabigat mga idol, kinakaya.
Grabe bata! Kaluoy man!
Tingnan niyo mga idol. Oh.
dose anyos ah!
Pag madulas ka mga idol, talagang sabog <laughs> ang paa mo.
dose anyos! Ang bigat ng dose anyos! Yeah!
Tingnan mo idol. Oh. Ginoo ko. Bigat talaga.
Puta ka eh!
Talagang napakabigat. No?
Dus!
Naghihirap nga iakyat sa taas eh.
Gapanigan!
Nandun pa isa mga idol. Oh.
Sundok na ko treinta anyos! treinta anyos! treinta anyos!
Grabing ulan mga idol.
Kinsi ka mo kapo!
Tinitiis namin kasi wala po kaming pangbili ng bigas. Mahirap pa po kasi kami. Kaya kami kargador ng palkata eh. Mga idol. Oh. Ay. Tama. Hagisan tayo. Mga idol, oh. Nandiyan pa isa oh. Gana dol, gana dol. Magana dol.
Ah, ga, ah, ganda, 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 ganda!
Mabigat. <laughs> Tinitiis lang.
Ulo ka rin eh. Sakto ba rin?
Kadong pre, gaano no?
Ganyan kahirap mga idol, ang hanap buhay namin mga idol. Ganyan mga idol, oh. Hirap iakyat. Madulas pa.
Tempo na, tempo na say. Tempo na say idol. Ay, wala.